Mga bagay na kailangan mong gawin upang umiyak ang isang lalaki sa paghahabol sa iyo. So huwag natin masyadong patagalin ito mga kamamay. Ano ba yung mga bagay na kailangan mong gawin upang umiyak ang isang lalaki sa paghahabol sa iyo? So number one, kung sinasaktan ka, itry mong two to three days bago ka magparamdam. Yes mga kamamay, kung ikaw ay palagi sinasaktan, binabaliwala, niloloko, o pasulpot-sulpot na lang ang pagpaparamdam sa iyo ng isang lalaki, hindi mo maintindihan kung anong ginagawa niya, kung busy ba siya sa trabaho. Okay, kung minsan nababasa mo, merong message galing sa ibang babae. Kapag kaganyan mga kamamay, subukan nyo na two, three, or something na natin na one week bago ka magparamdam. Okay? Hindi ka talaga mag-message sa kanya. Babaguhin mo yung routine. Kung dati umaga pa lamang, nagme-message ka na, tumatawag ka na. Ngayon, huwag ka munang magparamdam. two to three days. Okay, kung hindi pa rin talaga siya nagme-message, gawin mong one week para sa ganun mga kamamay, ang isang lalaki ay umiyak sa paghahabol sa iyo. Okay, mafe-feel niya eh na nagbago ka. Mafe-feel niya na yung kanyang mga ginagawa ay nararamdaman at nalalaman mo. Hindi ka lang nagre-react, pero doon sa hindi mo pagpaparamdam, doon niya makikita ang presensya mo. Ang mga lalaki naman hanggat kaya niyang dapan. Pag sinabing dapan, hanggat kaya niyang bigyan ng oras, ang bawat isa sa inyo, bibigyan niya. Ang problema nga lang, hindi niya nababalanse. Mas marami yung naibibigay niyang oras doon sa kanyang kabit, doon sa isang babae, kaysa sa iyo. Kaya nahahalata mo. Kaya mga kamamay, ha, huwag muna kayo magpaparamdam. Tiisin niyo muna, two to three days muna kayo bago magparamdam para ang isang lalaki ay umiyak sa paghahabol sa inyo. Kasi malalaman niya na hindi ka na rin interesado sa kanya. Malalaman niya sa kanyang sarili na alam mo na kung ano yung kanyang kalokohang ginagawa. Kasi nga yung two to three days, eh talagang mag-iisip ang isang lalaki. Bakit hindi ka nagpaparamdam? Ang tagal nun mga kamamay. So sa ganyang paraan mga kamamay, mag-iisip siya na baka mawala ka sa buhay niya. Na baka pag uwi niya ng bahay, wala ka na doon. Kaya yun dapat niyong gawin mga kamamay. Ano, kung isang lalaki nagloloko o binabaliwala kayo, huwag muna kayong magparamdam sa kanya. So number two, mag-no contact rule, sabay magpaganda. Yes mga kamamay, ah, kung palagi na lang kayong sinasaktan, binabaliwala nga kayo ng isang lalaki, bakit hindi niyo subukan mag-no contact rule sa kanya? Okay? Pag sinabing no contact rule sa mga hindi pa nakakaalam, huwag muna kayong mag-message, huwag muna kayong magparamdam, huwag niyo munang tawagan.
Wag mo, wag niyo munang isin ang kanyang mga message. Sigurado ako magme-message yung mga yan kapag ka nag-no contact rule kayo. Tatanungin kung bakit ganito, ganyan. Hayaan niyo muna silang magsisi. Hayaan niyo muna silang mag-isip ng kanilang mga kasalanan sa inyo. Hayaan niyo muna silang magbago. Okay? So, upon doing that, kapag nag-no contact rule kayo, sabay kayo magpaganda. Ngayon, pag nagpaganda kayo, nagpa-sexy kayo, tutulo ang laway ng mga yan. At papaano nyo mas ipapakita sa kanya na nagkamali siya ng ginawang pagluloko, pagluloko o panluloko sa inyo, eh kailangan i-post nyo yan sa social media. Hayaan nyong makita, mapagmasdan ng mga friends mo, ng mga kaibigan mo, yung ganda mo, yung improvement mo sa sarili mo. Malamang sa malamang, sabay-sabay nila kayong makikita ng mga kaibigan mo, ng taong nanloko sa'yo, ng mga taong interesado sa'yo, magko-comment dyan. Pag nag-comment dyan yung mga taong interesado sa iyo, i-like mo lang ng i-like, i-heart mo lang ng i-heart, meron pa dyang hihingi ng number mo. Pag nabasa yan, nung lalaking nanloko sa iyo, malamang sa malamang, luluha yan, maghahabol yan, hindi yan magkaintindihan. Kaya napakaganda mga kamamay, kung magno-no contact rule kayo, sabay magpapaganda. So next, i-ignore mo siya paminsan-minsan. Paminsan-minsan lang to mga kamamay ah. Kung masyado siyang nagiging busy sa kanyang mga ginagawa, kuno, magpapaalam, isang linggo daw siya mawawala, hindi magpaparamdam kasi daw ay papadala daw siya ng kanyang boss sa isang lugar, o kaya magbabakasyon siya, wala siyang contact, yung pala mambababae lang. Kapag kaganyan mga kamamay, i-ignore nyo din siya paminsan-minsan. Okay? So wag nyo siyang pansinin, wag nyo siyang uh, isin, wag nyo i-message, malamang sa malamang, ang isang lalaki mapapansin yan. Ang isang lalaki ay magtataka kung bakit nagbago ka. Magtataka ang isang lalaki kung bakit hindi ka nagme-message sa kanya kung dati lagi kang nag-update, ngayon hindi na. Makakatulong yan mga kamamay upang habulin ka niya, mag-isip siya, mag-message siya sa iyo kung bakit nagiging ganyan ka. Malaki po ang impact niyan mga kamamay sa isang lalaki kapag ka in-ignore niyo po siya. Maraming katanungan ang papasok sa kanyang isipan. Maraming katanungan ang maglalaro sa kanyang uh, isipan kapag kaganyan. Baka mamaya may lalaki na to. Baka mamaya nagbago na ang kanyang damdamin sa akin. Lalo na kung kayo hindi pa mag-asawa, ignore niyo siya ng pakonti-konti. Naku, hindi na magkaaligagayang mga, mga lalaking ganyan, mga kamamay. Lahat gagawin na yan. At kung talagang mahal ka ng isang lalaki, mag-e-effort yan. Tatanungin ka, pupuntahan ka niya sa inyong bahay. Okay? So next, huwag niyo munang isin ang mga chats niya. Okay? Kung kayo ay niloko, halimbawa niloko kayo ng isang lalaki, nagtaksil siya, nagme-message siya sa iyo, nahingi ng sorry, huwag niyo munang isin. Lalo huwag niyo munang re-replyan. Di ba? Kapag kayo niyo po munang uh, hinayaan ng isang lalaki, uh, kung kayo ay niloko, mag-iisip yan. Marirealize niya ang lahat ng mga bagay na ginawa niya sa iyo.
Hindi yan mapapakali. Mapapansin mo, ang dami niyang mga message. Lima na yung message na hindi mo nababasa, dadagdagan pa niya. Abot-abot ang pasensya niya at sorry sa inyo mga kamamay. Pero kung gusto niyo na maghabol ang isang lalaki, huwag niyo munang re-replyan ang mga chats niya. Hayaan niyo mag-isip. Hayaan niyo makapag-isip na pumunta siya sa inyo para kausapin kayo. Okay? Para sa ganon, humabol siya at makita niyo kung sincere nga ba siya sa kanyang pagsusorry. Diba? Kaya maganda mga kamamay, ang isang lalaki ay huwag niyo munang isisin kung sakaling siya ay nagloko, kung siya ay nambabae. Sigurado ako maghahabol at maghahabol yan sa inyo. And last, kung siya ay nagloko, sa halip na umiyak, magmakaawa, huwag mo muna siyang pansinin. Okay? So mga kamamay, kung kayo ay uh, niloko ng isang lalaki, ng babae siya, huwag niyo muna siyang pansinin. Lahat ng message, huwag niyo pakikialaman, huwag muna kayong magpo-post sa social media. Kailangan dapat wala siyang balita sa inyo. Kailangan dapat ang isang lalaki ay nag-iisip, nagtataka, nagtatanong, at syempre, uh, nangangamba. Kailangan yun mga kamamay. Kailangan nangangamba rin ng isang lalaki. Yung tipong mahal ka pa niya, pero nagloloko naman. Diba? So, huwag niyo munang pansinin. Para ngayon, ang isang lalaki ay walang clue kung ano nang nangyayari sa inyo. Walang clue kung uh, sino bang nagpapasaya sa inyo. Okay? Kapag kaganyan, magulong-magulo ang utak ng isang lalaki. Hindi niya alam kung anong gagawin. Tapos, sasabayan mo ng pag-aayos, okay, ng pag-i-improve ng sarili mo. Mababalitaan niya yan mga kamamay. Sigurado ako may mga kaibigan ka na kaibigan niya rin. Magtatanong at magtatanong yan kapag ka dumating yung mga oras at sandali na hindi ka na niya talaga makontak. Magtatanong yan doon sa iyong kaibigan, doon sa best friend mo. Tapos ikaw naman, magse-self-improve ka. Magpapasexy ka, magpapaganda ka, mag-aayos ka ng buhok, gagamit ka ngayon ng mga skincare products. Ngayon, mag-glow ka. Ngayon, magiging kaakit-akit ka. Ngayon, magiging masarap ka. Sigurado ako mga kamamay, malalamat malalaman niya yung mga ginagawa mong yan sa iyong sarili, ay malalamat malalaman niya ng isang lalaki. At kapag ka nalaman niya na nag-improve ka, gumanda ka, sumeksi ka, okay? Eh malamang sa malamang, maghahabol at maghahabol yan. Handa yang lumuhod, handa yang humalik sa mga paa mo, patawarin mo lamang. At gaya nga ng sabi ko sa inyo mga kamamay, ah, huwag niyo munang i-entertain ng isang lalaki kung ganyan ang ipinapakita sa inyo. Hayaan niyo munang tumaas ang interes, ang attractive ng isang lalaki sa inyo. Para sa ganon, wala na siyang uh, magawa pang mali sa iyo. Kasi kung siya ay nakafocus lang sa iyo, kung siya ay uh, naghahabol lang sa iyo, eh sa tingin mo, ma- ma- maiisip pa ba niya na maghabol ng ibang babae? Di ba hindi na?
Kaya mga kamamaya, huwag niyo munang i-entertain. Kung sakaling niloko kayo, huwag niyo munang pansinin. Hayaan niyo na yung inyong uh, ginagawang self-improvement, siya yung magbigay ng takot sa isang lalaki at habulin kayo na baka kayo ay maghanap ng iba at magmahal ng iba. So, yan lang muna sa ngayon mga kamamaya, mga bagay na kailangan mong gawin upang ang isang lalaki ay matakot na mawala ka sa buhay niya. Kung ikaw man ay may ganyang klase ng experience, ilagay mo lang sa ating comment section, pag-usapan natin yan. At kung gusto mo ng payo, akong bahala sa iyo. So bago ang lahat, bago natin tapusin to, don't forget to click the subscribe button at notification bell. So see you for our next vlog mga kamamay. Mahal ko po kayo. Paalam.